Magbibigay ng palugid ang MMDA para sa ipatutupad nila na odd-even scheme habang nagsisimula ang EDSA Rebuild. Ayon kay MMDA Chairman Attorney Don Artes, bagaman sa June 16, 2025 magsisimula ang odd-even scheme, ha? Ulitin natin, June 16 ang simula ng odd-even scheme sa EDSA, pero hindi pa agad sila manghuhuli. Paliwanag niya, magpapatupad muna sila ng isang linggo na dry run para magkaroon ng tamang impormasyon ang mga motorista. Ipinunto naman ni Artes na pinag-aaralan na rin ng gobyerno na alisin ang bike lane infrastructure sa kasagsagan ng EDSA Rebuild. Sa panig ng DOTR, sinabi ni Transportation Secretary Vince Dizon na sa July o sa August pa masisimulan ang libreng toll sa segment o bahagi ng Skyway Stage 3 na magiging alternatibong daan kapag nagsimula na ang pagkukumpuni sa EDSA. Samantala, sinabi naman ni DPWH Secretary Manuel Bonoan na hindi pa agad magbubungkal ng kalsada pagdating ng June 13. Ang June 13 yung petsa ng pagsisimula ng EDSA Rehab. Paliwanag niya, magkakaroon pa kasi ng 2 linggo na preparatory work. Dito naman sa preparatory work, magkakaroon ng pag-aayos ng mga segment at ililipat ang mga equipment bago magbungkal ng lupa. Oras na mailipat na yung mga kagamitan at matapos na yung mga paghanda, ay agad-agad din o ASAP daw sisimulan na ang pagbubungkal ng lupa para sa EDSA Rebuild.